Hello, Momshi! So, very interesting itong question ni Momshi. Na tingin ko marami ding makaka-relate kasi nga nako-confuse sila sa mga gantong is instances. So, ang question ni Momshi dito, hello po, okay lang po, po kaya mag-iba or magdagdag ng product na ibinebenta kahit perfume shop po yung nakapangalan po sa shop? Example, nagbebenta po ng mga damit. Pero bago natin yan sagutin, ito po muna si Mami Kris. Ang mga contents ko dito ay tungkol sa B I R ng mga online sellers and small business owners at paano maging seller dito sa TikTok and sa Orange App. Kung gusto niyo po ng mga ganitong contents, i-follow niyo lang po ako. So, ang sagot natin dyan ay yes. Pero, ayan, may papero tayo. Tignan muna natin yung nakalagay or naka-indicate sa C O R mo. Kasi kahit na ang pangalan ng business mo, example, is Mami Kris, uh, Perfume Shop or per- Perfume Store, pwedeng-pwede kang magbenta ng iba pang mga produkto katulad ng damit. Pero titignan natin yung line or business line of business mo. Um, titignan natin kung ang nakalagay ba dyan is perfume shop, online seller, um, selling perfume. Yan, tignan mo sa line of business po ay ipa-update natin yung ating C O R if ever na meron kang ibang ibebenta bukod dyan sa perfume.
Mas maganda
Bakit ganon? Kasi kailangan po yung ating nakaregister na line of business ay m-, ah, match doon sa ginagawa talaga natin. So kung perfume po yung naka-indicate doon, dapat perfume po talaga yung binebenta. Pero kung gusto nyo pong magbenta ng iba pang produkto kahit hindi pina-, pinapalitan yung shop name mo at, ah, as is pa rin siya na Mami Kris Perfume Shop, pero magdadagdag lang po tayo ng line of business. So, paano gagawin mo doon? Magre-register ka sa D T I nung isa mong line of business. So, ang gagawin mo lang doon is perfume shop pa rin siya pero naka-generalize na siya. O kaya naman mag-create ka na ng ibang shop name para doon naman sa clothing line mo. Para hindi din nako-confuse yung buyer mo na dito sa shop na to, perfume yung mabeben-, binibenta mo. And dito din sa shop naman na to ay clothing naman. At pareho siyang sa iyo. So ilalagay lang natin yan, ipapadagdag lang natin yan doon sa inyong C O R. Ano yung kailangan mong gawin? Yun nga, register sa D T I, yung bagong business or bagong line of business. And mag-fill up ka ng nineteen zero five para mapa-update po natin yung ating C O R sa B I R para walang maging problem sa iyong business. Para pagka na-audit ka man or na-tax map ka man, at least match doon sa iyong, um, ginagawang business or sa actual na binebenta mo yung pangalan ng business mo. Pero mas maganda mga mamshis, ang pinaka-advice ko talaga sa mga hindi pa nagpaparegister ha. Pag nagpa-register kayo ng business nyo, mas maganda naka-generalize siya kaysa naka-specific. Pero nasa sa inyo pa rin yan. Kasi yung iba, mas pasok talaga sa kanila na naka-specific yung pangalan ng business. O kaya naman yung iba, general yung ano, kung masyadong nagpa-practice-practice ka pala or tinitignan mo pa lang kung ano ba talaga yung mas swak sa'yo na business. So, mer- kung meron kayong mga questions, suggestion, and correction, i-comment nyo lang dyan.
Ayan.
At kung gusto nyo pong magpa-assist or magpa-consult po sa amin, i-click nyo lang po yung link dito sa baba. So, yun lang mga momsies. Bye-bye.